Maayong buntag, guys. So parang ta karon sa pagtugway sa kabaw na pod, guys. Dala tag itak para safety ta. Sig na mga cobra diha sa dalan. So guys, sa wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, mag-subscribe na, guys. Dhayjoy's TV. Og lantawa lang ninyo, guys, ang mga videos nga nahitabo sa adlaw-adlaw nga atong gimbuhaton. So karon, guys, gabaktas ko paingon dito sa bukid sa gitugwayan sa kabaw. So di pa ta sa area na dili ato ang yuta. <laughs> Ang ilahang area, guys, is daghan og lubi. Kila ano ni kila ex kagawad Binsig. So ilahang ipa-sprayhan na, guys, mga inaani ang kuan ang sagbot napatay og God. Damn. Bitin, guys. Bitin, guys. Bitin, guys. Kubra. Sabi ko na nga ba eh. Ay, gagi. Laki, guys. Gagi, di natin napatay, guys. Ha! <laughs> So, naana siya da sa habitat, guys. So, munggoy kahoy, guys, nga kung nakitaan. Kuan na to. Sa tawag ani. <laughs> Gagi. Tawag niyan. Pero delikado ni, guys. Pagka hindi mo sila napatay. May kahoy. Ang kuan na to akong na bunitan. Kuan sa lukay. Palwa. So, padayon ta, guys, kay hapit na mo init. Ato to ipatuna ang kabaw. Gihangos ko. <laughs> Gihangos kay bisag wa kapatay sa kobra. So delikado yun, guys, pag di ka nakabantay nasa daan. Tatayo po yan. So Ano siya? Di naman ganong kalaki. Pero nakakamatay yun, guys. May kamandag po yun. So, kapag nakakita tayo ng mga ganun, kung kayang patayin, patayin na lang. Sa delikado. Baka mga bata pa nga makagala dyan. Gihangos kog sige mukod. Wa kapatay. Mao to kaigo tong palwa kay gabawog ang iyang ano. Ha? Kapoy baktas. So, doon na ta, guys, data sa Rabiran. Habitat man ko diri, guys. So daghan gyud mananap. So, ito nang kuhaon, guys, para maitugway na nato ang atong kabaw. Okay. Ano ba na ito, guys? Ano kaya yun? Ayun. Ayun siya, guys. So, diri ta agi kay grabe kabagnot. So, buti na lang, guys. Malayo-layo yung cobra. Pero nakita ko, akala ko patay eh. Akala ko patay yung cobra kaya medyo nilapitan ko. Kako, baka may nakaano na. Hindi pa pala. Ang haba pa naman. Siguro mga 1 meter din yun. Ingat-ingat po tayo, guys, sa ating paglalakad sa bukid kasi maraming mga insekto or ayan, mga ahas. So, ayan na tayo sa ating kalabaw, guys. Kuhanin na natin para mapaano na natin. Kasi kumain na to eh. Yan yung pinag-anuhan niya. Hi, guys! Hi, Baw. Hello, Baw. Ganito po yung ginagawa namin, guys, pag ano, nilalapitan ko po siya para masanay sa ano, paghawak-hawak. Okay. So, ano, nakakahingal.
So, ang akong ginabuhat kada adlaw, guys, magpakaon. Every morning sayo pa kaayo pakaon sa kabaw. Tapos mga inarong orasa. Oras natin ngayon ay 9, 8, 8:44 going to 9. So, mga 15 minutes. Oh, ay 44. 16 minutes para mag 9. So ayan, guys. Patunaon nato ni, guys. Paliguin siya dun sa ano. Ba't kasi inano mo tong lubid mo? Kaya tuloy nakakain ng maayos. Ano siguro ikot-ikot mo dito. Ayan guys, tinatanggalan po muna natin ng ano, yung lubid kasi ikot-ikot niya dito sa ano, puno ng niyog. Dito ko siya pinakain kasi walang masyadong maano na kahoy. Ang problema, inikot-ikot niya din pala dito sa niyog. Wait lang, hirap magkilos ng isang kamay. Isang kamay lang hawak. So, ayan. Okay. Ayan. Oh, wait lang, wait lang. Okay. So, puntahin na natin siya doon sa ano, para makatuna. Kaligo siya doon sa liguan nila. Tuna tawag sa amin dito sa Bisaya eh. Yung putikan. Eh. So, habang naglalakad siya, pinapakain para at least while magtuna siya, guys, is nakakain-kain man lang. Busog man lang siya. So tara na, guys. Ay ko. Eh.
Saan ka ba nadaan? So kakain muna siya, guys. Daming kasing damo na dito. Bago natin siya paanuhin doon. So mga dito sa ano, sa habitat, marami talagang ahas pag ganitong ano. Kaya ingat-ingat na lang. Ingat-ingat na lang po tayo, guys. So yun lamang, guys. Paatunaon sa nako, no. Update ra ta mo unya. Oh, dri dri. Papawisan na ako ah. Saan ka ba papunta? Patunaon sa taka kay oras na. Init na po na niya. Eh. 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 Pangit. Aray ko. Kasapid-sapid man ani. Na siya magtuna, guys. Dani hikot dere. Ha? Sa karon nga kinso ha.
So ayan na. Psst. Pa siya mo na. Eh! Psst. Parang may kutob ako na ano yun. Inom siya, guys. Psst. Eh. Psst. Tuna. Sablig. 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 Beli. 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 So, yan lamang, guys. So, uli na ta kay para di kaya siya mainitan. Di na ko siya gibutang. Nya napoy kato na ani nga. Then unya, pakauna na pod unya mga before mag 11 or 12. Pakauna na pod siya, then mo pakaon butang sa may tunaan kay pagtanghali medyo mainit, kailangan nila tubig. So ibalhin ako na unya nga tunaan dito sa may sapa para di kayo siya hugaw. Nga lahi na pud atong gagian. Wala na dito sa may naay kobra, basig naa na po'y kobra diri. So bantay-bantay lang ta, guys, sa dalan kay grabe ka habitat. Nga. Mao ta, guys, bye bye. Salamat sa inyong pagsubaybay sa atong mga videos. Daghang salamat. Adios. Bye bye, guys.